Mga kababayan, magandang araw sa inyong lahat. Ha? Ako si #WokwithLan at maligayang pagbabalik sa ating channel na #WokwithLan. Ang channel na laging nagbibigay ng katotohanan sa gitna ng mga fake news at political drama. Ngayon, August 31, 2025 na, katapusan na ng Agosto, September na bukas at malapit na po ang Pasko. May malaking balita tayo sa Philippine politics na siguradong magpapainit ng inyong ulo at posibleng magpapabaha ng inyong timeline, no? Ito ang headline natin ngayon. Si DOTr Chief Vince Dizon, ang bagong DPWH Secretary, habang nag-resign si Manuel Bonoan. Ano ba ito? Cabinet reshuffle o damage control? Let's dive deep, ha? Intellectual style with facts, wit, and zero sugarcoating. Para sa mga kabataang Pilipino na nag-aaral ng politics online at sa mga OFW na nagmo-monitor ng balita habang nasa abroad, ito ay para sa inyo, para maging informed voters at critical thinkers. Stay tuned ha for a couple of minutes of pure value. May segments tayo para di kayo mabore. Let's go! Yan, <laughs> nawawala eh, no? Ba't kaya ganun? Ewan. Mga kawok, no? Imagine this, habang kayo'y nagpapahirap, no? Sa trabaho abroad o nag-aaral sa ilalim ng student loans, ang pera nyo bilang taxpayers ay lumulutang sa baha. Literally, ang DPWH, mga kaibigan, ang ahensya na dapat nagproprotekta sa atin mula sa mga dilubyo, ha, ay nasa gitna ng isang mega scandal. Si Secretary Manuel Bonoan na nakaupo, ha, mula 2022, biglang nag-resign effective September 1, 2025. At ang kapalit, si Vince Dizon mula sa DOTr niya infrastructure projects. It's a fresh start or just another political musical chairs, ha? Ayon sa official statement mula Malacanang, tinanggap ni President Marcos ang resignation ni Bonoan na nagpahayag ng suporta sa accountability, transparency, and reform sa DPWH. Ha, parang sine, no? Yung laging may plot twist sa Philippine politics. Para sa mga youth, it's like switching coaches mid-game sa Mobile Legends. Pero ang laro ay buhay natin, no? At para sa OFWs, ito'y tungkol sa infrastructure na makakaapekto sa economy, jobs at remittance safety. Today, we will break it down. Backgrounds, scandals, analysis at implications. May Q&A sa dulo, so comment down below, mga kaibigan. Oh, Alright, mga kababayan, ha, simulan natin sa outgoing secretary. Sino ba talaga si Manuel Bonoan? Hindi siya bagong mukha sa gobyerno. Actually, he's a veteran with decades of experience. Born on August 5, 1945 sa Ilocos Norte. Ha? Ay talaga ba? Si Bonoan ay isang civil engineer na nagtapos sa Mapua University. May diploma pa siya sa highway engineering mula sa University of South Wales sa Australia. Okay, bago maging DPWH Secretary noong June 2022 under President Marcos, siya ay dating President at CEO ng SMC Tollways kung saan siya nag-manage ng mga toll roads tulad ng Skyway at SLEX. May background din siya sa finance, former Undersecretary ng Department of Finance, overseeing BIR at BOC. Okay, ito ay nagpapakita ng kanyang expertise sa infrastructure at public finance, pero ito po ang ating critical question, no? Does corporate experience translate to public service without conflicts? Okay. Sa kanyang tenure sa DPWH, may achievement siya, no? Halimbawa, pinush niya ang Build Better More program na nagfo-focus sa roads, bridges at flood control. Under his watch, ang DPWH budget ay umabot sa trillions, with billions of allocated to flood mitigation post-typhoons like Rolly and Ulysses. Ay, pero parang meme na expectation versus reality, no? Expectation, no more baha. Ang reality, Metro Manila is still swimming every rainy season. Para sa mga youth, it's like promising high-speed internet but delivering dial-up. At para sa OFWs, imagine sending money home para sa family safety, pero ang flood control projects ay parang ghost. Nariyan sa papel, wala sa ground. Okay ha? Bonoan served as president of Philippine Institute of Civil Engineers from 2001 to 2003. So he's no newbie. But why the failures? We will connect this to the scandal next. Stick around, mga kaibigan. Susunod ang juicy part, bakit siya nag-resign? Okay, mga kawok ha, eto na ang core ng issue. Ang resignation ni Bonoan ay hindi random. It's amid a massive flood control scandal na nag-rock sa Senate at media noong 2025. Simula noong early 2025, lumabas ang allegations ng ghost projects, mga flood control initiatives na funded pero hindi natapos o substandard. Ha? Okay, billions, billions ng pesos ang involved, with probes revealing collusion between contractors, lawmakers at DPWH officials. Halimbawa, sa Senate Blue Ribbon Committee hearings, ha, may testimonies tungkol sa nepotism, kids of contractors living in luxury while taxpayers drown in floods. Arrest pa ng isang DPWH district engineer for corruption at suspension ng foreign trips for officials amid probe.
Bakit ganito? Si Bonoan mismo ay nag-deny ng resignation calls just a day before, saying quitting isn't the solution. Pero sa kanyang letter, he supported the president's anti-corruption drive. No? Parang break-up text, ha? It's not you, it's me. Okay? And the scandals, no? Para sa mga kabataan, it's a lesson in accountability. Kung sa school, plagiarized paper gets you failed, sa gobyerno, billions lost gets a resignation. Ano sa tingin niyo, mga viewers? Is this genuine reform or scapegoating? Senators like Lacson called for unity against collusion, and whistleblowers might get protection. Para sa mga OFWs, ito'y tungkol sa wasted funds na dapat sa healthcare o education. Imagine your hard-earned dirhams funding ghost dikes, no? Grabe. Let's list key issues in a table for clarity, mga kaibigan. Yan. O, ay, hindi ko na po babanggitin yan. No? <laughs> Mahaba. Okay. Switch gears tayo, mga kababayan. Meet the new guy, Vince Dizon. No? Secretary po yan sa panahon ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ibig sabihin, magaling po yan. Born August 18, 1974. Mas matanda lang po sa akin ng isang taon. Sa Quezon City pero lumaki sa Porac, Pampanga. No? Economics and Commerce graduate yan from De La Salle University, 1996. No? Ay, 26 years in government, starting as economic researcher. Kilala siya sa BCDA presidency where he led Clark Development. Excuse me po, turning military bases into economic hubs like airports and freeports. During pandemic, siya ang testing czar ng IATF. Noong February 2025, naging DOTr Secretary, replacing Bautista, at nag-focus sa transport infra like railways at airports. No? Dizon's track record is strong in public-private partnerships, PPPs, like Build, Build, Build under Duterte. Parang upgrade sa gadget, no? Mula old model, Bonoan, corporate veteran to millennial, savvy Dizon, born 74, pero feels young. Para sa youth, he's relatable. Don Bosco High School alumnus yan, mga kaibigan. So techy and innovative. But will he, no? Will he clean up DPWH? Definitely. Appointed to lead anti-corruption drive. Sabi ng Palace, ano kaya ang first moves niya? More audits para sa OFWs, ha? Better infra means safer travels home at economic growth. Okay, now, the meaty part. Bakit ito nangyari? At ano ang ibig sabihin? This reshuffle is Marcos admin's response to public outrage over floods, no? Post-2025 typhoons, no? Exposed failures, mga kaibigan. Is it genuine or spin? Bonoan's resignations, no?
Supports reform, but critics says it's to protect higher ups. Ha? Parang cleaning your room before parents check, hide the mess, appoint a new cleaner. Para sa youth, it's a reminder of systemic issues. Corruption in infra affects climate resilience. Poor roads mean delayed goods, higher costs impacting families, mga kaibigan. Ayan, ha? Sa mga young viewers at overseas heroes natin, this isn't just news. It's your future, mga kaibigan. Sa mga kabataan, ha, study politics to vote wisely in 2028. Infrastructure failures mean unsafe schools, no? Grabe dyan sa Laguna, di ba? Nakita niyo po ba yan? Merong tinanong 68, 69 million yata yon. O, tignan nyo, ha? Grabe. Good DPWH means better airports, roads for balikbayan, no? Don't be like flood water, rise above the corruption. With climate change, we need real reforms, mga kaibigan. Mga kababayan, sa mundo kung saan ang kasinungalingan ay nangingibabaw, ang katotohanan ang unang sinisikil. Pero kasama kayo, magpapatuloy tayo sa laban. Walang takot, walang kinikilingan, at laging handa para sa bayan. Sumali na sa aking YouTube membership sa #WokwithLan at tulungan natin ang channel na maabot ang 100,000 subscribers. Ang inyong suporta ang susi sa kalayaan natin para ipagpatuloy ang pagbabalita ng katotohanan. Salamat at kita-kits sa laban. Okay ha, to wrap it up, Bonoan out, Dizon in, hope for change, but stay vigilant. Like, subscribe, turn on notifications para sa more content. Ha, ano ang susunod na scandal? Comment down below. Salamat mga kawok. God bless the Philippines at mabuhay ang Pilipinas.